Magandang araw, magandang buhay. Ako nga pala si Erica. Tawag nila sa akin dito, Ambang, isang tamad at patulog-tulog lang dito sa Pilipinas. Pero may pangarap sa buhay, pangarap kong yumaman nang walang ginagawa. <laughs> Nagluto nga ako ng sisig na isaw. Kaya for today's video ay magluluto ako ng isaw na sisig. Kaya tara, huwag kayong sumama.
Aray ko!
Idinepros ko nga muna pala itong isaw. At nung madepros ko na nga pala ito, ay hinugasan ko na nga pala. At pagkatapos ko nga palang mahugasan ito, ay tinanggal ko lang pala yung mga tae niya sa loob. Baka kasi mamaya, pag kinagat ko, unang kagat, mais agad.
Aray ko!
Dahil nga para maiba naman ang luto ng isaw, ay naisipan ko nga palang gawing sisig to. At nung malinisan ko na nga pala ito, ay naghiwa lang pala ako dito ng luya. Papakulo ko nga lang muna pala itong isaw bago ko ipiprito. Kaya naman, nilagay ko na nga pala dito sa may kaserola. Pagkatapos nilagyan ko na ng tubig. Inilagay ko na nga pala itong luya at nilagyan ko na din ng asin. Bale, nilagyan ko nga pala ng luya at asin para mawala-wala yung lansa. Bale, dito guys, ipapakulo ko lang muna pala ito. Bale, saglitang kulo lang yan. At pagkatapos, tatanggalin ko na rin agad. Kaya habang hinihintay kong kumulo, eh, nagutom ang dabya ng unggoy.
Aray ko!
Kaya naman, kumain na ako ng monay, tapos pinalaman ko yung pansit canton. Tinignan ko na nga pala itong pinapakulo ko kung kumukulo na at ayun na nga, kumulo na nga. At nung kumulo na nga pala, ay tinanggalan ko na nga pala ng tubig. At dahil nga nakakasawa ang adobo at barbecue, prito, kaya naman para maiba ay isisisig ko nga pala ito. At nung matanggalan ko na nga pala ng tubig ay hiniwa-hiwa ko nga lang pala ito ng maliliit. Alam nyo ba, nung nasa Canada ako, hindi nyo alam, syempre. <laughs> Nagre-crave ako ng isaw ng manok pero wala akong mahanapan. Kaya ngayon, nandito na tayo sa Pilipinas. Araw-arawin na natin ang isaw ng manok. Marami kasi sa karuba.
Aray ko!
Kaya wag na kayong magtaka pag may isaw akong niluluto. Alam nyo na, eme. Check nyo na yung mga manok nyo. Baka mamaya nagsiwalaan na yung kanilang mga isaw. Aray ko. Bale, dito nga pala na banda guys, ay ipriprito ko na nga pala dito. Ihintayin ko nga lang palang mag golden brown. Wow, golden brown. Kaya habang hinihintay kong mag golden brown yung isaw, ay naghiwa na nga muna ako ng sibuyas dito. Ay, atoy manen ni sibuyas. Sibuyas nga pampautog ni kumare para maakit si kumpare.
Aray ko!
At pagkatapos ko nga palang maghiwa ng mga sibuyas, ay naging golden brown na nga pala itong isaw ng manok. Kaya naman inahon ko na nga pala sa kahirapan. Aray ko. At nung maiahon ko na nga pala ito, ay nilagay ko na nga pala sa mangkok. At nung maiahon ko na nga pala ito sa kahirapan, ay nilagay ko na nga pala ito sa mangkok. Pagkatapos, nilagyan ko na nga pala ito ng sibuyas. At sunod naman, nilagyan ko ng mayonnaise. At nung malagyan ko na nga pala ito ng konting mayonnaise, ay nilagyan ko ng paminta, pero hindi ko na video. Aray ko. At pagkatapos ko nga palang nalagay lahat ng mga pampalasa, ay hinalo-halo ko na nga pala ito. At ito na nga pala, plating, plating time. Aray ko. Kung hindi ka nga pa pala nakapag-follow sa aking page, oy, baka naman mag-follow ka na. Maraming salamat po.
Aray ko.
Ikaw na nanonood, anong paboritong luto ng isaw mo? Mag-comment ka naman dyan sa baba. At ito na nga pala guys, ang ating finished product. Tara, tikman na natin.
First bite ni Ambang! Ambang set! Ayun, nagimasen, George.
Aray ko!
Bye!